Hello, yan. Naka-ready na ba yung mga vest ninyo, mga kaibigan? Yung mga reflectorized vest na katulad dito, nakatulad dito, at katulad dito, mga kaibigan. Starting today, maaari na tayong mahuli at pwede tayong magmulta ng 1,000 hanggang 5,000 pesos kapag hindi po tayo nagsuot ng reflectorized vest simula alas 6 ng hapon hanggang kinabukasan ng alas 6 ng umaga, mga kaibigan. Meron na pong memo or meron na pong batas na mahuli po or merong violation ang mahuhuli na hindi gumagamit ng reflectorized vest. Pero mga kaibigan, lilinawin natin para sa kaalaman ng lahat na hindi po nationwide or mandatory ang pagsusuot ng reflectorized vest sa buong Pilipinas. Ito po ay para sa lungsod lamang ng Pangasinan. Kasi meron po silang memo or meron silang city ordinance na dapat magsuot po ng reflectorized vest ang mga rider at back ride sa kanilang lungsod. So ibig sabihin, kapag kayo po ay pupunta ng Pangasinan, magra-rides kayo or dadaan kayo dyan, parang passway, pwede po tayong gumamit o dapat meron po tayong reflectorized vest kapag po ganito. Kapag po kayo dadaan sa kanila. Ang multa po, mga kaibigan, sa unang paglabag ay warning. Susunod, sa susunod na multa ay merong 1,000 pesos, 3,000 pesos hanggang sa 5,000 pesos. At pinakahuli po, pwede po tayong makulong. Yun ang mabigat doon, mga kaibigan. Kapag paulit-ulit po natin ginawa ang hindi pagsunod sa batas nila, maaari po tayong magmulta at makulong. So, yan po ang City Ordinance ng Pangasinan. At ito po ay magsisimula ngayon, August 15, 2024. Kaya sa mga mahilig mag-rides ng walang vest o yung mga motorcycle rider, so pagpapasok po kayo doon ay magsuot po tayo ng reflectorized vest. Lalo yung mga angkas, walang mga vest yung mga yan. So kung maghahatid tayo sa Pangasinan, hanggat maaari magsuot po tayo ng reflectorized vest. Share ko lang din, ito yung ginagamit ko dito sa amin sa Laguna. So, kasi dito sa Laguna, gumagamit talaga kami ng reflectorized vest. Umaga, tanghali, gabi. Pero kapag po kami pupunta sa economic zone tulad ng Laguna Techno Park at saka sa FEIP sa Batangas. Kasi po required sa amin na magsuot po kami ng reflectorized vest. Simula pagpasok doon, kailangan naka-gloves pa kami, nakasapatos at kung ano-ano pa. Kapag po kami hindi nag-reflectorized vest, hindi po kami makakapasok sa loob ng Eco Zone. Ayan mga kaibigan, sa Techno Park tsaka sa Batangas FPIP. So yun mga kaibigan, na share ko lang sa inyo na hindi po mandatory ang pagsuot ng reflectorized vest sa buong Pilipinas. Ito po ay para lamang sa city ng Pangasinan. So meron po kasi silang ipinasa na batas or city ordinance na pagsusuot po ng reflectorized vest sa mga rider at sa mga back ride na kailangan ay meron silang suot na vest. So meron namang mumurahin tulad dito. Mura lang to mga kaibigan ha. Nagkakahalaga lang to ng 50 pesos. Ito is mga 100 pesos. Ito is paggawa natin, customize mo, is depende sa kung magkano yung paggawa, customize niyo for 300 to 500 pesos po ang pa-customize. So depende sa dami. So marami din na nabibili sa mga ibang shop. O mga kaibigan, nag-update lang ako sa inyo. Maraming salamat. Bye-bye.